Alam ko kasama kita. <laughs> Magko-collabs kami ni Negrong Marino. Ayan, nagko-collabs kami, oh. Hi, Negrong Marino! Shout out sa iyo. Hi naman sa atin na vlog. Ay guys, i-follow nyo na din pala si Negrong Marino, guys. Nandito lang kami guys sa ano. <clears throat> Ayan guys, ang update ng akin na ano. Oh, ayan. Kaya ano, sana naman guys, kung sino pang hindi mag-ano dyan, hindi pa naka-follow sa akin, please follow naman guys. At saka mag thumbs up, don't skip the ads guys. Ayan tayo sa ngayon. Ngayon, watcher lang ako dito sa aming ano. Kasi actually, ano, thumbs up naman kayo guys. Sobrang init talaga sa ano dito namin.
Baka baliktad na naman. Baka baliktad yung ikot niya, hindi mabaon niya.
Ayan guys, oh, ayan si Negrong Marino ngayon ang nag-ano muna. Ayan siya ang gumagawa ng ano. Dali lang guys.
Ano, kakain ako.
Ah. Oh, ay, hala. Saglit. Kakain ka?
Hindi mo narinig?
Uy, naka-live ako. May pagka, ano ka? Ay! Parang nagabahay-bahayan tayo dito guys. Tama na to?
Kain tayo, guys! Kakain na yung akin na darling. Kumain na kayo dyan. Ay, salamat. Lumamig din ang ano.
Well done.
Ayan, din kay ate. Ayan, nagkalikod niya.
But
You know, human beings
I don't know if it's possible or not.
I'm not sure.
So what are you trying to get at? House?
Yes.
By the way, how did you
Ikaw lang ang ano, viewers natin sa ngayon.
I don't know how to
What?
Ano ba ito?
Road 21 to Gyeongnam-myeong, Paju, Gyeonggi-do. I just remember what that case was saying. Oh, how did you even think that now?
Hello guys! Good afternoon, good afternoon. Kung sino bang hindi naka-thumbs up, thumbs up naman guys. Yan, ito na ang ano namin. Di ba maliwanag na guys?